Bahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini, kini, kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Elmer, kwarenta y dos anyos, minyo og taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Han, madto na ko, kay tingalig maliit ko.
O sige han, pagamping ha. Ay, imong baon, imo nang gikuha.
Oh, nasolo na ako sa bag.
Okay, sige. Pagamping baya ha.
May kari kay dili traffic ron. Oh, Ginoo ko bata! Mabangga na ko! Up! Ah! Ginoo ko! Ay, ko nga bata! Ginoo ko!
Anak ko, anak!
Ginoo ko!
Anak! Dadunta sa ospital! Anak ko, anak! Magdali!
Waday ka Magamping?
Man, hinay akong dagan. Kinsa may magdahom nga naikalit na molabang didto.
Gusto unta na kong basulon ang mga ginikanan. Kung anong gipasagdan nila ilang anak. Pero sa una hitabo naman.
Liti,
Niyan sa may plano nimo ron.
nagsabot naman mi. Ako may mugasto sa pagpa-hospital sa ilang anak.
Sige lang. Basig duna ko'y ikatabang.
Dili ba pwede nga ibalhin na nato og public hospital ang bata, ma'am?
Pero unsa? Para dugay maantiman? Ako ning anak, uy. Ug ako'y magbuot kung asang ospitalan nako siya dad-on.
Ah, uh, si- sige, ma'am. Text lag o baka tawagilan niya ako kung pila ang bill sa ospital.
fifty k ang bill sa hospital.
Unsa?
Magpaabot ko nimo ha. Bahala ka kung imo bang ipada o imo bang personal nga ihatag nako ang kwarta.
Oh, sige. S- sige, ma'am. Mo text ra ko nimo, ma'am.
Ginoo ko. Kadako ba sa one hundred fifty k do?
Wala gid ay.
Naa tay kwarta pero dili man kaabot ang ng kantidara oy.
Sige lang, day. Ato lang ni tanawon kung pilay maabot sa atong kwarta. Basig makakita ra kog kautangan. Na problema gid mi sa akong asawa kung asa mig kwarta nga ikabayad sa pagpa-ospital sa bata nga akong nadasmagan. May na lang gani kay nakapangayo kog tabang gikan sa mga government officials. Nya karon kay dili man gyud kaya kay bisag pag nakapangayo mi og tabang gikan sa mga gobyerno, naa man gihapoy balance nga kwarenta y otso mil. Ang uban gani kay giutang ra nako. Ug unya,
Unya? Moingon lang ka ana nga wala kay kwarta? Naa pay balance nga forty-eight mil. Unsa may pabayro nimo ana?
ma'am, pasensya naman pero wala lagi ko mahatag lagi, ma'am.
Uy, wa ko'y labot, uy. Ug wa ko'y paki. Wa pa totally maayo ang akong anak nga sa ato pa, duna pa gihapon kay obligasyon niya.
Ma'am.
Unsa?
Bahala na, day. Di na akong bayad. Kay bisag unsaon ako puga ang akong kaugalingon. Wala magi ko ikabayad.
Pero dong, dili ka kanila ikiha?
Oh. Day.
Tingalig lain na sa doon yung problema nga atong atubangon.
Day Liti.
Oh, may gusto namo nga mohatag gihapon ka alang sa follow-up check-up sa akong anak.
Oh, ma'am.
Buang naman tingali na sila, oy. Dili na lang gyud ay sila makagasto aron mamaayo ang ilang anak.
Day.
Kung buot na unaon, doon na sad baya sila sa, sa hinitabo. Kay nganong gipasagdan man nila ilang anak be, kung buot na unaon, di ba? Di pa man to angay biya-biyaan. Labi kay naa pa gyud sa kalsada. Busar man sa nang ila, oy.
Day Liti. Bisan unsaon namong magtiayon, pero wa na gyud mi kwarta nga ikahatag nila. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, okay ra ba nga dili na ko mohatag? Dili ba ko mapriso ini? Ikaduhang pangutana, wa ba'y sa ang ginikanan nga ila raman nga gipasagdan ang ilang anak nga kung buot hunahunaon, dili pa man to angay nga biya-biyaan? Ilabi na gyud kay naadaplin sa karsada. Ikatulong pangutana, sakto ba nga ako ra ang ilang pabayron sa tanang hospital bills ug meds sa bata nga kung buot hunahunaon, duna man sad sila negligence as ginikanan sa bata? Ikaupat og katapusan, gusto na gid unta ko nga masitol mi sa gastuhan. Unsaon man ni nako nga wala man gyud ko'y mahatag? Makapugos pa sila nako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elmer.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doktor Rene Obra,
Karong adlaw kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, o mga drug-related nga mga problema.
Ready gyud kami ni Doc Obra no nga mutubag ang inyong mga pangutana.
Yes. Pero happy kay ko, partner.
Yes.
Kay after so long, mga nakadumba na sa kita na sad ko nimo.
Lagi, Doc. Kaya ako po, no?
Oh. <laughs> Uh, ay, uh, nagantos.
Sus, kumusta man ka, Doc? Sa kagbatanon.
Sa kagwapo, sa kagwapo.
Nagkabata, you did not age, Doc, ha?
<laughs>
Kibaw ko nga katong pag-COVID, no? Sus, perting bisiyas ato ang mga frontliners, no?
Yes. Uh,
Kanang lahi gyud ang, ang medical nga profession atong panahon na.
yeah.
Lahi ra.
Usahay mga komedya bitaw ko sa mga classmate ko, age just a matter of mind.
Mm.
No? So if we don't mind, it doesn't matter.
Tinuod. Doesn't matter.
<laughs>
Mind over matter man eh. Wa tay paki sa atong edad. Ako bitaw usahay, Dok, no, tininood malimot ko sa akong edad.
Oh.
Kana, ah, pila na gani day ko ron?
Oh, um,
Ay, kuan naman day ko.
oh, lahat ka rin mangutana na ko, tani, Dok, pila na ba yung edad, Dok?
Mm.
Iko, nalimot man ko.
Lagi. Nalimot ko.
<laughs> Nama ko kay, yeah, selective memory problem.
Wa man ako gida akong birth certificate. Kana, mo nang dapit akong kalimtan.
Ah, uh, so, mo mura tanig ka nang mayor sa banban na to ni.
I cannot, di ko maalala.
<laughs> Di ko na maalala, Your Honor.
<laughs> Mao na. Pero wa ka ni dako sa farm.
Wala ko na ko sa farm. <laughs>
<laughs> Pilipino pud ka, Dok.
Oh, wala ko na, na nagreglar og kanang heliko, kanang uh, baboy nga nakapalit og helicopter.
<laughs> Okay, helicopter. Mao na. Lupig ang abogado og og doktor.
Doktor, gaya na nato nagpraktis to kapalit helicopter.
What ay helicopter?
<laughs>
<laughs> Wa po tay labing-sais kasakyanan, Dok.
Mao gyud. <laughs>
<laughs> Pero unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat, mao ni?
Yang atong email address suliran underscore six one two at yahoo dot com or
Or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
o dire ba direktamente sa atong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo.
And a big shout out, no? And thank you sa tanan natong mga likers and followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, sa mga nag-like, nag-follow, naminaw nato sa R M N nga Facebook account.
Yes.
And please like and follow our Facebook account, Elaine Tantengco Bathan on Facebook.
Yes. Og Doctor Rene Obra, ha?
Yes.
<laughs>
Pero again, amo lang yung hangyo ang mga pangutana, mga suliran, inyong suwat didto sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page ipadala.
Okay, tang taas atong nagpadala nako ato na ko nga ato sa kini akong ato ipadala kayo ari na may ipadala.
Mm. Adto ipadala. Kay di tubag didto sa Facebook. Adto gyud sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page kay himuan og script, no, sa ato ang yes.
Oo. Script ni Ma'am Ingrid Bertodaso ug Ma'am Tess uh, Terol Surya, no?
Yes, sila may tigimuan na para mahatagag kinabuhi.
Uh, sa atong mga talents, sa, sa hatagag kinabuhi sa atong mga talents, no?
Correct.
Ah.
Letter sender nato karong ay kasi mga i-greet nato, Dok.
Oh, nahurot na akong
Ako kay Randy Fortuna din sa Inabanga, Bohol, Mister Solon Javier, Jaja Herodia, so tanan mga naminaw nato sa ilahang mga tindahan, silong opisina, mga taxi driver, mga naa sa carbon, bakasyon man ron, no, pa may klase, hinaot untang mga bata in town, dili ra, computer ang giatubang, may tagnitabang mo sa inyong mga mamagpapas, mga buhaton sa balay, Dok.
Yes. Yes.
Mm.
Mga taga taga uh, Liloy, Zamboanga del Norte, Doctor Ondo ug Michelle Go, no?
Yes.
Diya sa ug taga Molave, Zamboanga del Sur. Dugay ko sa Molave ato.
Molave, Zamboanga del Sur.
Yeah, Zamboanga del Sur.
Yes.
Uh, mga Lumapas family mayong pagpaminaw, ha? Ug mga mga Abilia family, mga Glipa family diya sa Molave, Zamboanga del Sur.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, and letter sender karong adlaw si Elmer, forty-two years old, taga Cebu City, punto legal ang iyahang pangutana. Um, medyo Nak problema ni siya, Dok, kay nakadasmag man ni siya bata.
Oh, oh.
Mm. Unya bisan kung saan lang pangayog tabang, murag naa gyud ni katong reckless imprudence nga naatubang.
<clears throat> Mao gyud. So unang pangutana, kinsa tingana niya si Elmer, unang pangutana ni Elmer.
Yes, Doc. Elmer. Mm.
Okay ra ba nga dili nako muhatag, dili nako mapriso ani?
Okay, kay kasabot man gud ko nga ospital, nya naapay mga balik ba, ba balik balikon ba.
Oh. Oh.
No, no offense meant pod sa kaning mga biktima, pero naa sad gyud usahay mahimong modus nga pangwartahan na lang hinuon, no?
Oh. Oh, oh.
Now, at least para makasabot mo kung unsay extent sa tulubagon sa usa ka tawo nga nakabangga. Kay kaning reckless imprudence, although wa na tuyo ang nakadasmag ta, pero tungod kay naka-cause man tag physical injury, damage to property baro, no, nga naa gyud gihapon tay tulubagon.
Oh. Gawas na natin ni ang the number of days nga ang usa ka tawo nga nabanggaan is non-productive na kaya pagtrabaho, no?
Mm. Yes. Correct, no? So makakuha gyud ta kana atong gitawag nga danyos, kinahanglan gyud ta mobayad.
Oh. Okay, kung pila ang adlaw kada adlaw, kaya iyang pay, pay kada adlaw, di, compensate po ka kay na hospital siya na.
Mm. Correct. Oh. Kinahanglan po ta mo compensate kung di siya katrabaho. Correct. Kay imo mang nabanggaan.
Oh.
Now lain-lain ni klase ang danyos, no, or damages. Naay actual damages, naa poy kaning mga moral, nominal. Ang kaning actual mo ni ang katong giingon ni Doc nga kung pananglitan nagtrabaho unya kay dili makakitag pangita, kinahanglan nato i-compensate sa katong adlaw nga di siya katrabaho tungod kay nagpaayo pa siya.
Oh. Oh, sakto.
Sunod, kanang kung makinahanglag rehab, pwede, Doc.
Ikaduhang ah.
Or kanang katong pagpa-ospital niya, pagpaayo baron sa mga nangaguba, mo na gitawag nga actual damages nga kinahanglan nato pod tulubagon og bayran.
Mm. Yes.
Now kung nahuman na na, dapat gyud unta magpapirma ta nila gitawag nga quit claim, Doc. Kay para moingon na ta nga wa na tay tulubagon.
Yes.
Pero pag panan-aw gyud niya nga kanang nanubra na, pwede siguro ka muhunong na unya unless makapakita sila resibo, no? Nga directly related sa katong injury.
Mm. Yes. Ah, ako lang paspason na to rin. Ako personal experience ani na.
Yes, Doc.
Dili ko maulaw mo share ninyo.
Mm.
Ako nakabangga ko.
Okay.
Ah, somewhere diha sa paingon sa Pardo.
Mm.
Well, di hinay-hinay na siya. Moving, slow moving nga traffic.
Moving.
Pero nabanggaan din ako siya.
Mm. Mm.
So in the process, na, na, naglakaw, naglakaw siya, niya ako nag-auto.
Motor ni Doc or pedestrian, naglabang, okay. Mm.
Pagka dan abot kami pulis, no? Pag abot dito, niingon ko siyang pulis nga, ma'am, di ba ka mo kuan og damages nga rin ni doktor ana ko nga affected ra ko nga kanang kung kung kinahanglan gyud nga ma-hospital ana ko nga padala sing padala ko sa hospital.
Oh. Oy. Yes.
Ko ma'am, unsa man mo trabaho sa actually doc kay ilan naman mi Paingon ko sa akong tuturan nga bata.
Mm.
Na, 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 di, dili ko ingog nabangga, nasangkiran lang gyud siya nato nato man na side sweep.
Teacher. Mm, side swept. Mm.
Kumam pila ba imong adlaw sa imong pagka-tutor sa mao ni man ko, ma'am, ako laging offer. Ako lang kang tagaan sa imong <laughs> imong sweldo. Ing offer lang gyud ko kay na konsensya po ko kay teacher siya, actually teacher siya, no?
Oh. Mm. Mhm.
O gaan kayo akong akong uh, kasing-kasing sa mga teachers.
Mm.
Gaan basta teachers ko, eh, you know why?
Mm.
Akong mama ug papa mga teachers man. <laughs>
Maestro, maestra, tinuod, tinuod.
Og bisan magdili to siya teacher, ako kay ako mga pong sayop gyud na na, na, na liability gyud.
Mm. Liability gyud na nato. Sakto gyud imong gibuhat actually, Doc.
Ah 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 ah.
Kay naa gyud tay tulubagon under the law. Ha?
Ah. Sunod nga pangutana.
Mm.
Wala ba'y sala ang ginikanan nga ila ra manggipasagdan ng ilang anak nga kung buot una-hunaon dili pa man to angay biyaan biyaan uh, i, uh, sani ilabi pag yun kay naang dapdaplin sa kadalanan kasada.
Mm. Ilabi pag yun. Daplin. Yes, sa karsada.
Ah.
Correct. Naa tay gitawag pud gyud tinuod nga contributory negligence.
Oo.
No, on the part of the parent nga gipasagdan ang bata.
Ah.
Pero like I said, dili gyud ingon nga ma-absolve ka sa imuhang liability tungod kay naa poy contribution sa nahitabo ang ginikanan or the persons responsible or even the victim himself or herself.
Bitaw, no? Oh. Ah. Ah. Oo.
Like I said, kaning reckless imprudence, di man ni tinuyuan sa pagkangaan man gyud nga naka-cause kag damage or injury to the person or to the property, whether gituyo, whether sad-an ka or dili, naa gyud kay tulubagon under the law. Mamitigatean, makuhaan siguro, pero dili gyud ingon nga ma-absolve ka from the liability, ha?
So naa gyud kay liability, no?
Yes.
Ikatulong pangutana. Sakto ba ako sa ilang uh, sakto ba ako ra ilang pabayron sa tanang hospital bills ug medisina sa bata nga kung buot una-unaon duna man sad sila negligence sa as ginikanan sa bata?
Mm. Yes. Um, initially, I think ikaw gyud, kay ikaw man gud ang nakasala.
Hmm.
No, so mao na akong gingon nga actual damages nato. But kung nakagawas na ang bata sa ospital, na okay na, di na kinahanglan og rehab, nakaduwa na, kadagan-dagan na, back to normal na siya, stop na gyud pud ang imong tulubagon.
Okay.
Mm.
Ikaapat ug katapusang pangutana. Gusto na gyud unta ko nga magsitol mis barangay, pero ang problema nangayo pa silang para puno sa gastuhan.
Mm. Mm.
Unsaon man ni nako nga wala naman jud ko'y mahatag.
Mm.
Makapugos ba diay sila?
Well, depende gyud na siya kung pila gyud ang mga total nga damages ug unsa pod. No, better siguro nga i- i-breakdown nila na ay resibo, na ay reseta, na ay kanang unsay tawag gani nimo ana, Dok?
Kanang oh, prescription pad.
Reseta man na, Dok, no? Prescription. Oh, prescription pad.
Ah. Kamatuod nga naay naitambal nga giresita. Ah.
Yes, nga kinahanglan pud nimo palitonon para makibaw ta nga naa pud basihan ang ilahang ah, pagpangayo. Pero di po kanila pud madusog maduot kung pananglitan wa na gyud pud kay ikapuga pod sa imuhang ah, bulsa.
Ah. Ah.
But um, again, better gyud pud siguro nga maghusay mo sa barangay kay para di na lang mo magkihaay or magkasuhay.
Na ug dili man gani ako gyud suggestion ani niya, Doc, kani si Elmer. Pagpangandam lang ba na sa tanan nimong mga nahatag previously, naghinaot ko nga naa unta kay proof nga nitunol ka.
Oh, bitaw, bitaw, no.
Ang mga resibo, acknowledgement receipt nga imong gipakita ba kay mulimod niya silang nakabayad ka.
Oh. <clears throat> Nga, wag yung ka muhatag nako.
O ni piso.
Nya wala kay pruiba nga ning hatag ka.
Oh, oh.
So ina nga, receive the amount of pananglitan na example, receive the amount of ten thousand pesos for the medicines o blah blah blah.
Correct.
Ana, pirmahan nimo.
Mm.
Kay kung multuyo kang utok kadto, kinahanglan additional funding money, yung wa mo gyud siya manghatag nako.
Yes.
O di naman yung ulo, na ako yung resibo.
Mao na. Mo na, naka na ko'y proof, no, resibo.
<laughs> Ah, uh, ako'y proof. Oh.
Lagi. No, hinaot unta, no, mga suking tigpaminaw nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kini si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran.
Hangtod. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat!
Og maayong adlaw.
Alright!